Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 756 hanggang 760. Kabanata 756. Sa oras na ito, malapit na ring mag-collapse si Claire. Sa isang banda, malapit nang magdiborsyo ang kanyang ama at ang ina ay magpapakamatay. Samantala, nagkaroon pa ng malaking away si Mom sa balkonahe. Ang isang boses ng tao na maririnig lamang niya at hindi alam kung sino ito, at ang away ay hindi pambata. Medyo nataranta rin si Jacob. Alam niyang mabangis ang fighting power ni Elaine, pero hindi niya inaasahan na ganoon pala siya kabangis. Kung pipilitin niyang hiwalayan siya, mananatili ba ito sa harapan niya habang buhay na sumpa? Ano ang pagkakaiba ng ganoong buhay sa impyerno? Sa pag-iisip nito, napabuntong hininga si Jacob sa kanyang puso, lihim na iniisip na maaari na hindi pwede ang diborsyo ngayon. Kahit na makaalis siya, hindi pa rin nangahas na umalis si Old Wilson sa kanyang puso. Matapos isumpa ni Elaine ang kalye sa balkonahe, at matagumpay na binuksan ang bandila, siya ay gustong buksan din. Pagkatapos ng ilang minutong pag-iisip sa balkonahe, muli siyang bumaba, tinapik ang alikabok sa kanyang katawan. Naglakad pabalik sa loob ng bahay at sinabi kay Jacob, "Jacob, makakakuha ka ng diborsyo, at ang bahay ay pag-aari ko. Bigyan mo ako ng 50,000 sa isang buwan para sa mga gastusin sa pamumuhay. Bawal kang lumipat sa Thompson kasama namin, aalis ka ng bahay mag-isa at hahanapin ng isang paraan para mabuhay ng mag-isa." Nagalit si Jacob at bumulong. "Bakit? Ikaw ang makasalanan sa pamilyang ito. Hindi ako ang dapat na lumabas ng bahay." Mahigpit na sinabi ni Elaine. "Gusto mo ba akong itaboy? Walang mga pinto, talagang hindi ko gagawin ang umalis. Sa oras na yon, titira na ako sa villa ng Thompson. Napagkawalang hiya mo." Nababaliw na si Jacob, anong meron sa'yo? Ngayon lang, nasa kanyang sariling mga kamay pa rin ang pagkukusa, bakit kakainin na naman siya ni Elaine kapag binaling ang mukha niya? Ibinigay ito ni Elaine ngayon at nasusuklam na sinabi. "Wala akong kahihiyan. Ano ang kaya mong gawin? Sinasabi ko sa'yo, kung gusto mo akong hiwalayan, pagkatapos ay hindi ako magpaparamdam sa'yo.
Ang Lady Wilson ay hindi natatakot sa pagsusuot ng sapatos. Kung hindi ka naniniwala sa akin, subukan ito. Ikaw, nangingilid ang mga luha ni Jacob sa kanyang mga mata. Hindi mapigil ang mapabuntong hininga si Charlie nang makita ito. Mukhang natalo na naman si Jacob sa alon na ito. Ang natalo ay hindi komportable. Nang makita ang mabangis na pag-atake ni Jacob, itulak na sana niya ang mataas na lugar ng kalaban, at tumama sa kalsada. Sa huli, hindi niya akalain na diretsyong babangon ang kalaban, nagmamadaling sirain ang kanyang base. At kumpletuhin ang isang magandang counter-attack. Pagkawala, nawala sa bahay ni Lola. Hindi napigilan ni Charlie ang labis na pagsisisi. Nakumbinsi talaga si Jacob sa mga oras na ito. Hindi niya alam kung ano ang gagawin, at siya ay nasa isang dilema. Makipagdiborsyo, maaaring ito ay isang tunay na paglilinis. At itong Lady Wilson ay maaaring parang aso, hinahabol siya at kinakagat sa buong buhay niya. Huwag tayong umalis, ito ay talagang hindi komportable, at ang pagnanais na mamatay ay nandoon lamang. Sa sandaling ito, nagmamadaling ibinuka ni Claire ang bibig upang tapusin ang labanan, na nagsasabi, "Mom, Dad, huwag na kayo makipag-away. Tapos na ang nakaraan. Hindi ba tayo mabubuhay ng maayos sa hinaharap? Pareho kayong umatras, at hindi mag-alala si Mom tungkol sa pera, at maglaro ng mas kaunting mahjong. Dad, pamamahalaan mo ang pera, ngunit huwag pag-usapan ang mga nakaraang bagay." Sabi ni Jacob na may malungkot na mukha. Ako na ang bahala sa pera sa hinaharap. Nasaan ang pera mula sa pamilyang ito, na gusto mong kontrolin? Kabanata 757. Nang makita ni Elaine si Jacob, na medyo malapit ng magkompromiso sa oras na ito, siya ay nagmamadaling binago ang kanyang papuri at sinabing, "Naku asawa ko, kakayanin talaga ng pamilya natin na kumita ng pera sa hinaharap. Mula ngayon, kikita na ang kumpanya. Ibibigay niya para sa atin. Ang lahat ng pera ay itatago mo, at ikaw ang mamamahala sa kapangyarihan sa pananalapi ng pamilya sa hinaharap, okay?" Medyo gumaan ang pakiramdam ni Jacob nang marinig niya ito. Iniisip na kung makipag head-to-head siya kay Elaine, baka hindi siya makakuha ng bargain, kaya hiniram lang niya ang aso mula sa Dalesdis, na itinuturing na isang default na solusyon. Naisip ni Elaine sa sarili, Jacob. Ngayon wala siyang pera, kaya sa ibabaw, kung siya ang namamahala sa kapangyarihan sa pananalapi, siya ay makatarungan na isang guwang na shell. Basta may pera na siya simula ngayon, siguradong ibabalik niya ang pinansyal na kapangyarihan.
Sa pag-iisip nito, siya ay labis na nagmamalaki. At mabilis na hinikayat si Jacob at sinabi, "Aking asawa, napakabait mo. Mag-isa akong magluluto bukas at gagawa ng paborito mong nilagang hipon." Nang makitang ligtas na nalampasan ng dalawa ang hadlang na ito, gumaan ang loob ni Claire, ngunit si Charlie ay puno ng pagsisisi. Ang matandang guro na ito ay talagang awkward sa kamatayan, at ito ay para sa kapakanan ng pagiging malapit, and it was really hopeless na makapag-provoke ulit. Anuman, ito ay ang kanyang sariling buhay pa rin. Dahil pinili niyang patuloy na magdusa sa katakot-takot na kahirapan, hayaan mo na lang siya. Nang matapos ang komedya, bumalik sina Charlie at Claire sa silid na dala ang kanilang sariling mga kaisipan. Sa kwarto ay agad na nagpakita ng malungkot na mukha si Claire. Nagmamadaling nagtanong si Charlie, "Honey, ano ang problema mo?" Umiling si Claire, bumuntong hininga at sinabing, "Ginagawa talaga ako ng nanay ko na walang magawa. Higit pa sa 2 milyon, kung wala ka, mawawala yon." Sinabi ni Charlie, "Honey, kung nag-aalala ka sa pera, huwag mong masyadong seryosohin. Ang pera ay maaaring kikitain." Sinabi ni Claire, "Hindi ako nag-aalala tungkol sa pera, nag-aalala ako sa mga tao. Ang sinabi ng nanay ko ay nakakainis talaga." Walang magawa si Charlie. Walang paraan, anong klaseng ina siya, mas kilala mo siya kaysa akin. Tumango si Claire at bumuntong hininga. It's because I'm clear that I have no choice. Nakikita ko na hindi talaga pinagsisihan ng nanay ko. Kapag wala na si Dad, dapat ganoon din siya. Inaliw siya ni Charlie at sinabing, "Huwag mo nang isipin ang tungkol dito, abala ka sa iyong mga gawain. Huwag masyadong mag-alala tungkol sa mga gawain sa pamilya, ang mga magulang ay hindi na bata. Matatanda na sila at makakahanap sila ng paraan para sa kanilang sariling mga gawain. Kaya nila itong lutasin." Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Charlie, tungkol sa pagbili ng mga kasangkapan at appliances sa Thompson, hahanap ako ng paraan. Ha, tak ang tanong ni Claire, ano ang magagawa mo? Sinabi ni Charlie, nagkataon na mayroon akong isa pang feng shui na trabaho sa nakalipas na 2 araw. Ako dapat ay kayang gumawa ng kayamanan. Pagkatapos ay magagamit ko ito sa pagbili ng mga kasangkapan at kagamitan sa bahay. Pagkatapos ay maaari na tayong lumipat. Sinabi ni Claire na may bahagyang pag-aalala. Natatakot lang ako na palagi mong ipakita ang feng shui. Paano kung hindi ka maasahan sa isang araw at makapukaw ng iba?
Kung tutuusin, lahat sila ay disente na mga figure. Nakangiting sabi ni Charlie, "I don't show people the feng shui indiscriminately." Sa pangkalahatan, pagkatapos basahin ito, mayroon itong tiyak na epekto. Masasabi mo lang na ang old master ng pamilya Song ay maaaring gumawa ng pamilya Song ng higit sa 100 bilyon sa mga asset. Ang dakila ng tao na ito, sa tingin ko kung talagang hindi epektibo ang feng shui, paano maniniwala ang mga tao sa akin? Saglit na nag-alinlangan si Claire, tumango ng bahagya at sinabing, makatwiran. Kaagad, muling sinabi ni Claire, hindi ka dapat magsinungaling, huwag magdulot ng gulo, huwag kang tumulad sa aking nanay, naiintindihan mo? Tumango si Charlie at ngumiti. Honey, huwag kang mag-alala. Alam ko sa puso ko. Kabanata 758. Okay, maliligo muna ako, sinabi ni Claire sa mahinang boses. Nang nakahiga na sina Charlie at Claire at naghanda na para magpahinga. Isang mabigat na tunog ng helicopter sa lungsod ng Suzhou. Ang pamilya Wu ay gumugol ng 2 oras sa helicopter, at sa wakas ay dumating sa nangungunang luxury villa ng pamilya Wu sa Suzhou. Ang buong pamilya ay naghihintay sa malaking damuhan ng villa sa oras na ito. Alam ng pamilya kung ano ang nangyari sa kanila sa Ores Hill. Sa oras na ito, lahat sila ay gustong lumapit upang makilala at aliwin sila. Sinundan din ni Wu Qi ang kanyang ina sa oras na ito, naghihintay sa gilid ng damuhan. Sina Regnar at Roger, habang patuloy na bumababa ang helikopter, nakita rin nila ang kanilang mga kamag-anak na naghihintay sa lupa. Parehong lumuluha, ang karanasan sa Ores Hill ay parang purgatorio, na nagdulot ng matinding paghihirap para sa dalawa sa kanila. Ngayon sa wakas ay nakauwi na sila, natural na napuno sila ng emosyon. Nang lumapag ang helikopter at bumukas ang pinto, dali-daling tinulungan ng mga katulong ng pamilya Wu, si Regnar at Roger, at sila Ziz Howe Jones at ang 5 tao na bumaba sa eroplano. Nang makitang nabali ang panang mag-ama, ang kamay ni Roger ay nabali din. Umiyak at namula ang mata ng mag-ama, at nagulat ang buong pamilya Wu. Hindi nila naiisip kung bakit napunta ang panganay na anak at apo ng pamilya Wu sa Ores Hill. Naging sobrang miserable na parang nakaranas ng isang sakuna. Nang makita ng lahat ang mga salita sa noo ni Ziz Howe Jones at ng iba, lahat sila ay tulala. Nang makita ni Wu Qi ang mga salitang, "Wu Qi loves to eat shit," na nakaukit sa isa sa kanila. Bigla siyang nabaliw, sumugod at sinipa siya sa tiyan at sumisigaw.
Ikaw, ano ang nakasulat sa kanyang noo? Dalhan mo ako ng kutsilyo, at puputulan ko ang lahat ng laman sa kanyang noo. Umiyak ang lalaki at sinabi, Mr. Wu, lahat ng ito ay inukit ni Orville sa Oris Hill. At inukit niya ito ng napakatigas sa aking noo. Nagmamadali ding sinabi ni Regnar, Wu Chi, huwag kang pabigla-bigla. Ang limang tao na ito at ang mga salita sa kanilang mga noo ay hindi magagalaw. Hindi magagalaw, nagalit si Wu Chi at nagmura. Bakit hindi magagalaw? Inukit niya ang mga salita, I eat shit sa noo niya. Ito ang nagpapahiya sa akin. Sinabi ni Regnar, sabi ng tagapagsalita ng pamilya Wade, hindi natin sila maaaring saktan, hindi sila pwedeng pabayaan. Hindi pwedeng alisin ang mga salita sa kanilang mga noo, kung hindi. Gagawin ng pamilya Wade na alisin ang pamilya Wu. Pamilya Wade, napatulala ang lahat ng naroon. Nagulat din si Wu Chi. Kapag hindi siya umaatake, siya ay isang normal na tao, kaya alam niya kung gaano kalakas ang pamilya Wade ng East Cliff. At hindi layunin ng pamilyang Wu na pukawin ang pamilya Wade. Kaya lang hindi niya maisip, bakit ang pamilya Wu ay pinuntirya ng pamilyang Wade ng East Cliff. Ano ang ginawang mali ng pamilya Wu? Nang makita ito ng asawa ni Regnar, humakbang siya at sinabing namumula ang mata. Asawa ko, masyadong nakakainsulto ang video sa YouTube. Inilalarawan nila ako bilang isang babaeng kayang gawin ang kanyang makakaya. Hinawakan ni Regnar ang kanyang asawa sa kanyang mga bisig, at walang magawang sinabi. Asawa ko, nagtrabaho ako ng mahirap sa YouTube, ngunit hindi ko inaasahan na ang pamilya Wade ng Eastcliff ay binili ang YouTube ng direkta, at inilagay ang video sa default page. Walang paraan, ngunit hindi ka dapat masyadong seryoso tungkol dito, lahat ng ito ay walang katuturan, at alam ng sinumang may utak na hindi ito totoo. After speaking, Regnar said again, "Don't worry, I have sent someone to chase down sa dalawang aso na nag-record ng video. Malamang na hindi sila makakaligtas ngayong gabi." Ang nakababatang kapatid ni Regnar, si Dongjang ay nagsabi na may distressed expression. "Kuya, pumunta ka para makita si Dad. Pagkatapos ng atake sa puso, hindi na siya makabangon. Nakahiga siya sa intensive care unit." Nagmamadaling sinabi ni Regnar, "Bilisan mo, kumuha ka ng magsusuporta sa akin, bilisan mo at hayaan mo akong makita si Dad."
Kabanata 759. Sa oras na ito, ang old master ng pamilya Wu ay nakahiga na sa intensive care unit sa kanyang mansyon. Ang mga mahahalagang indicator tulad ng electrocardiogram, presyon ng dugo, at oxygen sa dugo ay sinusubaybayan sa lahat ng oras. Upang maiwasan na lumala ang katawan ng matandang guro, siya ay nilagyan ng specially infused nutrient solution at oxygen. Ang video sa YouTube ay talagang nagpapainis kay Mr. Wu. Bilang karagdagan, siya ay matanda na at ang kanyang anti-strike ay hindi ganoon kalakas ang kakayahan. Kaya't sinalo niya ito ng sabay-sabay, halos malagutan ng hininga para sa isang atake sa puso. Nang dinala ni Regnar sina Roger, Wu Qi, at ang kanyang nakababatang kapatid na si Dongjiang sa intensive care unit, ang old master ay nakahiga sa kama na galit na nagmumura. Dalawang maruming aso, maglakas loob na ipahiya ang pamilya Wu ng hayagan, talagang nakakahiya. Kailangan mong patayin ang dalawang aso na ito, siguradong pagtatawanan ang pamilya Wu sa Oris Hill. Ang kamahalan ng unang pamilya sa Oris Hill ay nawala na rin. Naglakas loob si Regnar nang makita niya ang tibok ng puso ng Old Master, napaatras siya at sumigaw. Dad, huwag kang magagalit, bastos ka. Nang makita ni Mr. Wu si Regnar, pinagalitan niya ito. I asked you to go to Oris Hill para malaman kung sino ang nanakit kay Wu Qi. Ito ay mabuti para sa iyo. Pinahiya mo ang mukha ng pamilya Wu. Malungkot na sinabi ni Regnar. Dad, sa pagkakataong ito ay pumunta ako sa Oris Hill, napakalayo nito sa aking inaasahan. Hindi ko akalain na ang isang tao sa Oris Hill ay maaaring gumamit ng sarili nilang pagsisikap upang buwagin si Zizhao Jones at ang iba pa. Hindi ko inaasahang masasaktan ko ang pamilya Wade, na lubos na dinudurog ang pamilya Wu, hindi ko mapigilan. Tulad ng sinabi niya, itinuro niya ang kanyang kanang binti, at itinuro ang kanang binti ng kanyang anak na si Roger, at malungkot na sinabi. Dad, ang mga binti ko at ang mga binti ni Roger ay natanggal, at natanggal ang mga kamay. Sa tingin mo ba gusto kong gawin ito sa sarili ko? Kami ay hindi talaga kayang masaktan ang pamilya Wade ng East Cliff. Kahit na ang pamilya Wade ang kumuha ng buhay nating mag-ama, hindi natin kayang labanan sila. Huminga ng malamig si Elder Wu at sinabi, kung hindi ko naisip na nasugatan ka, bumangon na ako at binugbog ka ng personal.
Napaluhod na lamang si Regnar sa lupa at nahihiyang sinabi, "Dad, ito ay si Regnar na hindi gumagawa ng masama. Nawala sa akin ang mukha ng pamilyang Wu. Please parusahan mo ako." Sinabi ni Old Master Wu na may itim na mukha. Tinatanong kita, napatay ba ang dalawang bastard na yon? Hindi pa, nagmamadaling sinabi ni Regnar. Nag-ayos na ako nang pupunta doon, naniniwala ako na mahahanap nila sila at mapapatay. Sinabi ni Elder Wu, pagkatapos silang patayin, dapat iulat sa media ang pagkamatay ng dalawang ito. Para malaman ng buong Ores Hill na masakit ang kapalaran ng pamilya Wu. Mabilis na tumango si Regnar. Huwag kang mag-alala, Dad, tiyak na gagawin ko ang bagay na ito. Nagtanong muli si Elder Wu, na-delete mo ba ang video sa YouTube? Hindi naglakas loob si Regnar na sabihin na ang YouTube ay binili ng pamilya Wade, sa takot na magalit ang matandang guro. Humanga si Elder Wu at sinabing, tandaan ang sinabi ko, gusto kong mamatay ang dalawang bastard na iyon. Sa loob ng 24 oras, dapat silang mamatay. Nagmamadaling sinabi ni Regnar, huwag kang mag-alala, Dad, gagawin ko ang utos mo. Bahagyang lumuwag ang ekspresyon ni Elder Wu, tumingin kay Roger, malungkot niyang sinabi. Roger, ito ang oras na pumunta ka sa Ores Hill at nagdusa ka. Hindi si Regnar o ang kanyang kapatid na si Dongjang ang pinakamamahal ng Old Master, kundi ang kanyang panganay na apo na si Roger. Nang makita ang kasalukuyang kalunos-lunos na sitwasyon ni Roger, talagang nabalisa siya sa kaibuturan ng kanyang puso. Kabanata 760. Alam din ni Roger na spoiled siya sa kanyang lolo, simula pagkabata. Nang marinig niya ito, siya ay napaluha, ngunit mariin pa rin niyang pinunasan ang kanyang mga luha at sinabing, Lolo, huwag kang mag-alala tungkol sa akin. Kaya kong hawakan ito, ngunit ikaw, dapat na ingatan mo ang iyong sarili. Tulad ni Mr. Song, si Mr. Wu din ang mukha ng pamilya Wu. Bukod dito, napakalawak ng mga kontak ni Mr. Wu sa Ores Hill. Maraming tao sa negosyo, politika at maging ang kulay abong mundo ay kailangang bigyan siya ng mukha. Ito ay hindi lamang dahil sa kanyang mataas na kwalifikasyon, ngunit dahil siya ay may napakalapit at direktang relasyon sa maraming tao. Lahat ay tinulungan niya. Kung wala na si Elder Wu, tiyak na hindi ibibigay ng mga taong ito ang parehong mukha sa pamilya Wu. Sa oras na yon, ang impluwensya ng pamilyang Wu ay tiyak na babagsak ng husto. Bilang karagdagan, si Mr. Wu ay medyo matalino. Hindi niya hawak ang kapangyarihan noong siya ay matanda na. Naipasa niya ang patriarchy kay Regnar ng maaga at umatras sa likod ng mga eksena. Sa ganitong paraan, hindi sakupin ang kapangyarihan ng pamilya Wu sa mahabang panahon.
At naiinis sa pamamagitan ng inapo. Kaya naman, umaasa ang pamilya Wu na mabubuhay ang ama, ng mahaba at malusog na buhay. Nang makitang bahagyang naging matatag ang kalooban ng ama, ang lahat ay nagmamadaling nagpaalam. Nang makalabas sa ICU, umamin si Regnar sa kanyang kapatid na si Dongjiang, na nagsasabing, "Dongjiang, pumunta ka at sabihin sa lahat sa pamilya, kasama ang mga katulong at driver, na hindi kailanman magkaroon ng seksyon ng mga notification sa telepono. Kung hindi, kung nalaman niya, hindi ito titingnan ng mabuti." Okay kuya, mabilis na tumango si Dongjiang, at pagkatapos ay sinabi, "Kuya, kayo ni Roger, kailangang magamot agad ang mga binti, naghihintay na ang doktor." Hindi pa ginagamot ang mga binti nina Regnar at Roger, at naghihintay ang doktor ng pamilya para sila ay gamutin. Gayunpaman, pagkatapos ng pagsusuri ng doktor, natagpuan nila na ang mga tuhod ni Regnar at ni Roger ay ganap na nasira at walang posibilidad na gumaling. Kaya sinabi niya sa kanilang dalawa, "Mr. Wu, Young Master, ang sitwasyon ng tuhod ay hindi optimistic ngayon. Sa tingin ko ang pinakamahusay na solusyon ay mag-order ng isang artipisyal na joint ng tuhod, at pagkatapos ay magsagawa ng operasyon para sa pagpapalit." Nagmamadaling nagtanong si Regnar, gaano kalaki ang impluwensya ng artipisyal na kasukasuan ng tuhod? Sinabi ng doktor, kung tutuusin, hindi ito magiging natural, at hindi bababa sa hindi komportable, pero at least hindi ka magiging pilay. Pwede kang yumuko, tumayo, lumakad, at most a little pilay at hindi makatakbo. Walang pakialam ang ekspresyon ni Regnar. Ang resulta na ito ay naaayon sa kanyang psikolohikal na mga inaasahan. At ang kanyang ideya ay makatotohanan pa rin, hangga't hindi talaga siya nagiging baldado na may putol na binti. Lungkot na lungkot si Roger at umiyak. "Dad, nasa 20s pa lang ako, at ayaw kong maging isang pilay." Tinapik siya ni Regnar sa balikat, at taimtim na sinabi, "Anak, ikaw ay nasa 20s na, at kailangan mong matutong harapin ang katotohanan. Mahirap para sa iyong mga tuhod na bumalik sa kanilang orihinal na estado. Ito ay hindi isang tanong ng pera, ngunit ang antas ng pangangalagang medikal. Ang tanong, ano ang magagawa mo kung ayaw mo? Dapat mong isipin ito ng kaunti at tumuon sa kung paano makaganti." Paghihiganti, sabi ni Roger. Okay, dapat tayong maghiganti. Dapat nating basagin ang katawan ni Charlie. Pagkatapos ay kunin si Warnia para pakasalan ako. Kahit na hindi siya sumasang-ayon, gumamit ng baril at pilitin siyang magpakasal.
Tumango si Regnar na may malamig na mukha at sinabing, napag-isipan ko na, itong si Charlie ay may pambihirang lakas, at sinusuportahan ng maraming tao mula sa pamilya ng Song sa Oris Hill. Kung gusto mo siyang patayin, hindi ka dapat mainis, at kailangan mong magplano ng dahan-dahan. Nagmamadaling nagtanong si Roger, Dad, mayroon ka bang magandang solusyon? Sinabi ni Regnar, ang problema natin dati ay minaliit natin ang kalaban. At sumugod tayo nang hindi alam ang kalaban, kaya tayo ay dumanas ng malaking pagkatalo. Sa pagkakataong ito, aalamin ko muna mula sa labas, at alamin kung ano ang mga puwersa na meron si Charlie. Gaano kalakas at kung gaano karaming mga kaaway ang mayroon siya, at pagkatapos ay hawakan ang kanyang kahinaan upang malaman ang lahat ng ito. Tayo ay nagta-target at nagpaplano ng tamang gamot. Dapat nating gawin na hindi siya makalaban.